Good afternoon po sa inyong lahat. I'm so excited po at magpapatotoo na po ako.
Amen! Hallelujah!
Thank you, Lord. Nilista ko po yung mga ipapatotoo ko po, baka po makalimutan ko. Unang-una po, nung pong sa prayer request ko, sabi ko, "Lord, bigyan mo ako ng pambayad ng tuition fee ng mga anak ko." Tapos, bigla-bigla yung asawa ko nagsabi sa akin na binigyan siya ng blessing ng kanyang company. So, purihin ang Diyos at may pambayad na ako ng tuition fee. Thank you, Lord.
Amen!
Thank you, Yahweh El Shaddai. Pagsisigawan ko yung kadakilaan ni Yahweh El Shaddai sa buong mundo. Pangalawa po, yung pong anniversary, may binigay po kayong mga magnets sa, magnet po yung mga binigay niyo po. Nilagay ko po sa ref. Tapos po, meron pong insidente sa bahay namin, naiwan po kasi yung mga bata. Yung pong refrigerator, nag-spark na po sa ilalim. So kami po mag-asawa, nasa trabaho. Talagang napakadakila ng Diyos, napakadakila niya talaga. Hindi niya pinabayaan yung mga anak ko. Dumating po yung kasama namin sa bahay. Tapos sabi niya, "Mami, nangangamoy na electric." Tapos inalis niya po lahat ng saksakan. O pala, yung po palang ref, pag hindi po na ano yun, naalis, masusunog po yung bahay. So napakadakila ng Diyos, nandoon po yung maliit ng bagay. Kahit ano pong maliit na bagay na may pangalan na Yahweh El Shaddai, talaga pong ililigtas tayo.
Amen!
Purihin ang Panginoon, Yahweh El Shaddai, purihin ka, dakila Lord. Napaka-excited ko po talaga, sobrang excited ko, iniiyak ako. Tapos po, yung pangatlo, yung pong last week po, yung po pangalawa ko, may sakit po, si Quincy. So nag-aalala po kami kasi inubo po siya. So dinala po namin siya sa clinic, binigyan naman po siya ng gamot. Pero po nung pagkagabihan, masakit daw po yung dibdib niya. So ang ginawa po namin, nilagay po namin ng panyo, tapos nag-pray po kami ng Psalm 91, kami pong pamilya. Tapos nakatulog po siya, kinabukasan, magaling na po siya. Purihin ang Diyos! Purihin ang Yahweh El Shaddai.
Amen!
Talagang sobrang excited ko magpatotoo ngayon.
Hallelujah!
Talagang nakaano na to. Sabi ko, "Lord, magpapatotoo ako kasi ang napakadakila mo, nililigtas mo palagi ang pamilya ko, ako at ang aking buong pamilya at ang aking mga kaibigan." Purihin ka, Yahweh El Shaddai. Salamat po.
Amen! Praise God! Hallelujah!
Nakita.